Ka ngayon? Wala, no? Wala, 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 wala. Second clue is Blacklist International. Hocus Pocus, go!
Focus!
Focus!
Ano po, Golden Kite po.
Golden Kite is the right answer! And we have a winner for 3,000 pesos TNT load. Thank you so much. May consolation prize ka pa din. Pero ito, meron tayong bonus round. Pag nakuha mo to, you will get a Tecno Pova 7 Ultra 5G. Okay, lapit ka sa akin kasi lucky person ako. Pag hindi mo to makuha, everyone that's watching online, everyone that's watching here at Trinoma Activity Center has a chance to steal. Ang kailangan nyo lang gawin, pumunta sa ating live at ilagay dun ang tamang sagot with our correct hashtag na Tecno Pova 7 Ultra 5G. All right. This is the bonus round. Uy, cellphone nakasalalay dito ha. Ito ang clue. Okay, bago tayo pumunta sa ating clue, okay, anong rank mo?
Ano po, kaka-GM lang din po.
Kako GM.
Opo, kaka-GM lang.
Ilang beses ka na nag-GM?
Isang beses pa lang din po. Parang 2 weeks pa lang din po ako naglalaro.
Oh, welcome to GM. Ako, hanggang platinum pa lang ako. <laughs> Hindi pa ako nakakatapak. Okay, other than yung hero kanina, ano yung favorite hero na ginagamit mo?
Kaiser po.
Kaiser.
Last year.
Ready na tayo. We're ready for the bonus round. This is Tecno Bonus Round. Ito ang clue. Kambal. Sumisigaw sila. Kambal. Take a look at the photo. Kambal.
Ah!
Ah, oh, ah.
<laughs>
Ano yan? Okay, kambal.
Si ano po?
Isa lang ang kambal natin dito.
Opo, si Blacklist Dragon po.
Isang set. Huh? Dragon? Is Dragon the right answer? Is Dragon? Dragon is the right answer! Congratulations! You won a Tecno Pova 7 Ultra 5G! May TNT load ka, 3,000 pesos. May Tecno Pova ka pa. Sino ang una mong tatawagan?
Si Mama po.
Ano sabi mo kay Mama?
Ma, wala po ako sa ano birthday. <laughs>
Hindi ka pumunta sa birthday ni Mama mo?
Hindi po, nasa PAK po ako ngayon.
Hindi ka pumunta dahil nag-watch ka dito.
Opo, ngayon.
So may regalo ka na kay Mama.
Nanonood lang. <laughs>
O si Mama, i-rewind natin to. Papakita natin to kay Mama. Kung bakit may dahilan na nag-skip ka ng birthday niya. Kausapin mo si Mama.
Ma, pasensya na po. Ito na.
May bagong phone.
<laughs> Ito na po.
<laughs> Congratulations once again. And what do you want to say to Tecno Pova 7?
Thank you, thank you so much po sa bago pong cellphone. And pangregalo na rin po sa nanay ko po.
Mama, may bago ka ng phone. Happy birthday to you. And now we're going to start the game, so we're gonna head back to our panel. Pasok.
Nakita natin siya, yung ngiti niya unti-unting nawala eh.
Nag-skip ka talaga?
Parang nangyari, sabi ni Mara, bigay ko daw sa nanay ko. Eh, pang-hook ko to eh.
Yun nga eh.
Mabibigay nga ba talaga? Pero bago natin puntahan kung ano pa, let's head in doon sa game number 3 natin. In terms of hero economy, nakikita natin a lot of power picks, yung may mga combinations na nawala din para sa side ng Elevate. Pero in terms of the mid lane, para sa akin, very healthy pa eh. Very
Marami pa.
Marami pa.
healthy pa sa Elevate.
Marami pa, marami pa. Actually, ano eh, hero sa economy, Elevate pa rin meron kasi hindi nila ino-open yung Liang sa Kadolya ng ano eh, ng